Players, <clears throat> kanina umaga, malakas ang snow. Tapos ngayong mga 1 o'clock, lumabas ako. Yung mga paletang kinalas ko, pinasok ko na dito sa loob. Yung iba tinanggalan ko na ng pako. As after ko magtanggal ng pako, <clears throat> ayan, nagpala ako ng konti. <clears throat> Ito yung dadaanan papuntang pinto sa kwarto namin. Ayan, pinala ko na. Tapos nagpala rin ako ng konti dito. Ayan. Pinala ko konti. Ayan yung snow. Ayan. Ayan, pinala ko lang. Yung napala ko, hinagis ko sa kalsada. Ayan, yung napala ko, matutunaw na yan. Pagka maganda ang araw bukas, unti-unti yung matutunaw. Ayan o. Tingnan niyo yung araw, ang ganda. Ayan, ano na, sunset. Mga 4 o'clock o 4:30, madilim na. Ayan, bahay. Ayan. Puno ng snow. Sa lapag, sasakyan. Kanina, punong-puno yan ng snow. <clears throat> Medyo natunaw na lang yung iba. Ala, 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 laki aso. Oh no. <clears throat> Ayun, ang laki oh. Nakatingin sa akin. Uwi na ako. Walang tali. Gago yung may-ari. Ayan. Okay. Ayan, oh. Kung makikita niyo yung mga bubong sa bahay. Ayan, puno ng snow. Konti pa yan.
Nga pala, hindi pa to winter ah. Medyo ano lang. Ang official winter yata sa pagpasok ng December.